Mayaman ka nga pero ang dami mo namang sakit. Madalas nagpupuyat, madalas ma-stress, palaging overwork, madalas kumain ng junk foods at pagkaing mataas sa preservatives at iba pang dahilan para bumaba yung overall health natin. Ngayon sa video natin na to, aalamin natin paano nga ba natin mapapangalagaan ang ating kalusugan. Guys, oo nga pala, tapusin nyo itong video na to and I am sure marami kayong matututunan dito. Huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. Ako nga pala si Jasper, isa akong registered pharmacist at expert pagdating sa mga gamot. Kapag sinabi nating overall health ay hindi lang nagbe-base kung ikaw ay walang sakit o karamdaman. Kasama na rin dito yung physical health, yung mental health at ang ating social well-being. So ngayon, paano nga ba natin mame-maintain ang ating kalusugan? Una, ang pagkakaroon ng sapat na nutrisyon. Magkaroon tayo ng sapat na nutrisyon through balanced diet talaga, tulad ng pagkain ng iba't ibang uri ng masustansyang pagkain tulad ng prutas, ng gulay, whole grains, lean proteins, at dairy products. Iwasan yung sobrang alat, yung asukal, at ang taba. Dapat din natin i-maintain ang sapat na hydration, so dapat umiinom tayo ng sapat na tubig araw-araw, karaniwang 8 baso ng tubig o higit pa, depende sa pangangailangan ng ating katawan. Pangalawa, ang pagkakaroon ng regular na exercise. So, kailangan ng katawan natin ng physical activity. Aminin ko sa inyo na mahirap talaga, lalo na ako permanent work from home. Medyo nagiging sedentary yung lifestyle ko paminsan-minsan. Pero kailangan kasi natin ng disiplina rito at lifelong commitment ang kailangan natin para maging healthy. So minsan pa nga ay nagre-reason out tayo na para maiwasan lang yung physical activity. So ano yung dapat natin gawin? Maglaan ng hindi bababa sa at least 30 minutes ng moderate intensity exercise tulad ng brisk walking, ng jogging, swimming o biking araw-araw. Siyempre need din natin ng strength training, like need natin mag-exercise na involve yung muscles at least 2 times a week. Pangatlo, dapat magkaroon tayo ng sapat na tulog. So siguraduhin natin na meron tayong at least 7 to 9 hours na tulog bawat gabi para sa mga matatanda at mas maraming oras naman para sa mga bata at kabataan. Magkaroon din ng regular na schedule ng pagtulog. Sundin yung regular na oras ng pagtulog ninyo at paggising kahit sa weekends para maging well-organized din kayo. In my case, mahirap nga kasi work from home ako at panggabi pa. So baliktad talaga yung araw at gabi ko. But syempre maganda kung maglagay ka ng makapal na kortina sa kwarto mo para pag natutulog ka sa araw ay hindi nakakapasok yung liwanag. Pang-apat, alagaan din natin yung mental health natin. So paano naman yon? Kailangan natin magkaroon ng stress management, maghanap ng mga paraan para ma-manage yung stress natin tulad ng meditation, ng deep breathing, exercises, at ng yoga. Aside sa stress management, mahalaga rin yung social support. So, panatilihin natin malapit sa mga kaibigan, maglaan din ng oras para sa social activities at hobbies na magpapasaya sa'yo. Panglima, magkaroon ng regular na check-up. Ang pagkakaroon ng regular na check-up sa doktor ay laking bagay para maiwasan ang pagkakasakit dahil pwedeng ma-diagnose ng maaga yung mga certain diseases o illnesses na hindi nyo alam na nag-e-exist na pala para sa inyo. Siguraduhin din natin na sumunod sa payo at nireseta ng doktor. Aside sa check-up sa general practitioners o sa mga doktor, maganda rin na magkaroon ng dental check-up o regular na pagpapatingin sa dentista para sa kalusugan naman ng ating mga ngipin at ng ating bibig. Siyempre, pang-anim, hanggat sa maaari ay umiwas sa masamang bisyo. Iwasan ang paninigarilyo dahil ang paninigarilyo ay may negatibong epekto sa halos lahat ng bahagi ng ating katawan or mga different organs natin. Kung naninigarilyo ka, syempre mahirap talagang tanggalin yan. So maghanap ka ng paraan para tumigil. Hindi naman instant na kakayanin mo agad na tumigil in just a snap dahil may mga withdrawal syndrome or effects din yan. Pero wag mong gawing reason yon na mahirap tumigil sa paninigarilyo. So siguro ang gagawin mo is bawasan mo pa konti-konti hanggang sa tuluyan ng mawala. Limitahan mo din yung pag-inom ng alak. Kung umiinom ka ng alak, gawin ito mas maganda kung occasionally lang. Yung iba kasi talagang inaaraw-araw talaga. Para bang palaging may okasyon. So, ang pag-inom ng alak katulad ng paninigarilyo ay maaaring magdulot ng iba't ibang sakit. Lalo na kawawa naman yung ating liver. Pangpito, ugaliing magkaroon ng personal hygiene tulad ng paghugas ng kamay o regular na paghugas ng kamay lalo na bago kumain at pagkatapos kumain. Ganun na rin kapag katapos gumamit ng banyo. Siyempre kung ikaw yung nag-pre-prepare ng pagkain ninyo, siguraduhin mo naman na malinis yung kamay mo and then syempre yung mga gamit na ginagamit mo pangluto. Pangwalo, limitahan ang pagkain ng mga unhealthy foods. So alam kong mahirap kasi masarap naman talaga yung fast foods, yung junk foods, mga cholesterol na pagkain, pero dapat hinay-hinay lang. Limitahan din ang excessive na sugar content, mga maaalat na pagkain at iba pa. Kumbaga kung naiisip mong kumain ng napakaraming unhealthy foods, as in sobra-sobra talaga sa isang araw, isipin mo rin naman dapat na tomorrow is another day. Kumbaga pwede ka naman kumain ng enough lang, so huwag masyadong marami, pero at sa ibang araw naman. At pangsyam, kung hindi ka nakakain ng masustansyang pagkain sa araw-araw, ay mas maigi na uminom ng multivitamin supplement once a day. Tandaan natin na hindi kasi kayang gumawa ng katawan natin ng mga vitamins. So dapat nakakuha natin ito sa pagkain ng nutritious food at supplements. So ngayon, paano naman tayo makakaiwas sa mga sakit? Para sa mga bata, siguraduhin kumpleto yung bakuna based sa schedule na naset ng kanilang doktor. Iwasan din yung pakikihalubilo sa mga taong may nakakahawang sakit at sundin yung tamang hygiene practices para maiwasan ang pagkahawa. Dapat din tayong magkaroon ng healthy weight hanggat sa maaari dahil ang pag-maintain ng tamang timbang ay maaaring makaiwas sa mga sakit tulad ng hypertension, ng diabetes at ng iba pa. Kailangan nating panatilihin ang tamang timbang sa pamamagitan ng balanced diet at regular na exercise. Though may mga medical conditions talaga na nagko-cause ng pagtaba natin. So in conclusion, ang pangangalaga sa kalusugan ay isang lifelong commitment na nangangailangan ng disiplina, kaalaman at syempre, tamang gawain. So ayun lamang po, at kung kayo ay may katanungan patungkol sa inyong mga gamot, mag-comment lang kayo sa ibaba ng video. Sasagutin natin yan. Pero disclaimer lang, may mga delays sa pag-reply kasi medyo busy rin ako sa work. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliing magtanong sa inyong doktor o pharmacist para maiwasan natin yung medication error o paglala ng inyong kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!